Evening, Lakay at Kasipag. Ayan, hihilutin na naman ni RJ Kasipag yung likod ko. Ayan, nag-uumpisa na siya maghilot. Oh. Nakikita nyo? Hinihilot niya naman ako. Ayan, para matanggal yung mga lamig-lamig ko sa katawan. Ayan. Ayan, tingnan mo. Oh. Huwag ka nang salita na salita para naririnig ka sa video. Ayusin mo na lang yung hilot mo. Ayan. Napahilot ko yung balikat ko dahil may lamig dito banda. Yan. Yan si Kasipag. Naghihilot na naman. Ayan lakay, inihilot niya naman yung pako. Yan o. Ayan. Paa at saka yung likod ko, inihilot niya. Ayan o. Ayan lakay. Ayan, inihilot niya na naman. Tignan nyo yung style niya. Ano kayo kasi special child nga siya. Kaya tignan nyo ginagawa niya. Lagyan mo na mainit. Yan. Yan. Yan, minamasahe niya, pati talampakan. Ayan. Ayan si Kasipag. Yan, yan, nadali mo. Sakit, aray. Aray. Lagyan mo siya, lagyan mo ng ano, mainit. Yan. O, yan na lang ay. Inihilot na ni Kasipag yung tuhod ko. Namamaga lagi kasi yan. Kaya pinapahilot ko.
Ayan. Hanggang sa matapos na yan dyan.